Ayun mga katropa, isang problema. Putol yung spring ng valve spring.
Putol valve spring.
Hindi ubra yung ano niyan? Pang carb.
Oh, hindi.
Maigsi, no?
Maiksi.
Ang haba pala ng valve spring nitong ano. Siguro ano. Hindi, wala naman siguro ano yan, no?
Wala namang kaya nga lang, siyempre, medyo malata.
Lata. O, yun ang problema. Putol ang valve spring. Yung isa lang, no?
Isa lang.
Ang instant kaya tayo makakahanap niyan. Bigyan pa tayo ng problema. <laughs>
Bali wala ako dyan. Kasi sa akin, pinagtatabas, pinagpuputol ko rin.
2,000 years later.
So dito mga katropa, binabalik na ni Master yung mga valve spring. So kompleto na uli yung valve spring natin kasi nakahanap na tayo ng isang valve spring. Ang problema nga lang mga katropa, nag-error yung SD card ko kaya nawala yung vlog ng kinukuha ko yung valve spring. Kung saan ko kinuha. Ayan, sa shoutout ko na lang si Gawang Alak. Sa kanya ko nabili tong valve spring kasi sila mga nagpapalit na sila ng mga Project FI, mga aftermarket na valve spring. So ito sa atin stock pa lang, kaso nga yun naputulan. So may issue din pala ang FI pagdating sa valve spring. Bago lang tong FI natin mga katropa, siguro 2 years, 2 years or 1 year ba? 2021 model tong FI na to. So ayun yung naging issue niya. Putol yung valve spring. Pero swerte tayo ha, kasi yung ibang mga FI is napuputol yung cams. Eto, swerte tayo dahil valve spring yung naputol. So kaya ako naman to pinabaklas dahil magpapalit sana kami ng piston. Ang problema nga lang ng pagbaklas na yun, nakita namin putol na pala yung isang valve spring. And then magpapalit pala kami ng piston mga katropa. So ayan yung stock na piston. So tinatanggal ni Master yung piston ring. Ayan. So makinis pa na may piston natin. Dahil nga bago lang yung motor, ilang taon pa lang. Ayan, malinis pa yung piston niya. So magpapalit lang tayo ng piston na 62 pa rin. Pero piston siya ng GSX 150. Ayan. So bakit tayo nagpapalit? O, wala lang. Trip lang natin magpalit para bago yung piston natin. <laughs> So ayan na yung piston ng GSX. Ayan. Same lang naman, 62 mm yan. Mas bago nga lang yung GSX 150. Yan. Sukat yan mga katropa. GSX 150 piston, sukat ng RAIDER FI. Tapos pati yung injector, pwede rin dyan. Kasi magpapalit nga rin pala tayo rito ng injector. Mapapalitan natin ng 10 holes. Kasi ang stock na injector ng FI ay 4 holes. So, pero malalaki. And then, papalit lang tayo ng 10 holes pang GSX 150.
Kasi sa stock neto mga katropa, ang lakas lumamon ng gas. Pumapalo lang siya ng 30 kilometers per liter, di ba? Sobrang lakas. Parang naka-carb type ka na rin. <laughs> Kasi usually ang dapat kinukonsumo niya sa isang litro eh nasa mga 40 kilometers or 45 kilometers per liter. Ito ang nangyari is 30. So parang nasa carb type na rin siya. Kaya tatry naming magpalit ng 10 holes. Baka sakaling tumipid kasi yung 4 holes malalaki yung butas, yung 10 holes maliliit. So tatry natin pakalikot. Malay natin magbago ang gas consumption niya. So ayan, kinakabit na ni Master yung piston ring. Piston ring niyan is galing sa stock ng piston natin. Ayan. So same lang naman daw kasi ng makina tong RAIDER FI at ng GSX. Kaya sukat yung ano niya, sukat yung piston niya. Ayan. So ito na yung block ng RAIDER FI natin. Ayan. Nilalagyan na ni Master ng pandikit para walang kasingaw-singaw. Ayan. Stock pa rin naman yan, 62 mm. Mahirap kasi maghanap ng bore up, bore kit ng FI. Tsaka mahal. Ayan. Kaya stay stock lang tayo para hindi sasakit ang ating bulsa. Ayan na siya mga katropa, kinakabit ng piston. Ayan, stock ilalim pa rin naman. Ayan, chinek lang lahat kasi nga baka may mag-ingay sa gilid. Ayan, so okay naman lahat. Na-check naman lahat yung gilid, ilalim na-check naman. So dun lang talaga sumablay sa ibabaw, putol ang valve spring. At andito na tayo sa block mga katropa, sasalpak na yung block. Ayan. Nunasan lang yung mga sumobrang langis para hindi siya mag-usok. Ayan yung itsura niya. Yan yung piston ng GSX 150. So hindi na pinakit yan mga katropa kasi nakapakit na yan eh. Ayan. Ang presyo nga pala ng piston na to mga katropa is 1,000, and then yung injector naman ng GSX na 10 holes is nasa 1,100. So ganun ang presyo niya. Ayan. So bakit stock pa rin? Yes, kasi nga mga katropa, itong motor na to is pang daily, pang endurance. Yan, daily tsaka pang endurance siya. Hindi siya pang waswasan, kaya di natin kailangan magkarga.
So, stay stuck lang tayo. So, eto na, itakbo na to ng Ratsadahan, 600 kilometers. Then, sa Calabarzon B3, 1,000 kilometers. And then, sa biyahe ni Manoy, tumakbo rin to ng 1,200 kilometers. And then, ngayong September, sa Power Loop, 1,000 kilometers din yung tatakbuhin nito. Kaya, pinarefresh na namin. Ayan. So, shoutout kay Girl Pasaway. Sobrang pasaway. Lintik tinatalo tayo sa endurance. Kasi nga, pangwaswasan lang tayo. Hindi tayo pang endurance. <laughs> Alright. So, abangan nyo siya sa mga Indo rider dyan. Abangan nyo siya sa Power Loop. Yan. Makikita nyo tong FI na to sa Power Loop. Yan. Good luck.
So ito na siyang mga ano mga katropa, ito na yung injector ng stock ng Raider FI. Ayan. Kita nyo ba? 4 holes lang pala siya. Ayan o. 4 holes. Tapos yung pinalit ito, pang GSX na 10 holes. So tignan natin kung alin yung mas matipid, yung 4 holes o yung 10 holes. Yung 10 holes kasi maliliit master, no? Ito malalaki, oh.
Mas pino.
Spino. Kasi ito, na-testing na natin ito nakaraan, pumapatak siya ng 30 km per liter. Stock piston, stock injector. Ngayon, naka-piston, tapos naka-injector. Tignan natin kung gaano kalaki diferensya.
Malaki diferensya. Pangit din.
Oh. Yan siya mga katropa.
Nasa ilalim.
Tignan natin kung
6 na.
unang andar.
Una lang may sisil mo. Wala ka open ka pala, no? TV. Tapon ka niya.
Ano?
Tapon.